Hello mga mare ko, ayan, kamusta? Meron lang ako sasaguting katanungan kasi simula nung nag-post na ako nitong bagong labas na product ni You Glow Babe, which is itong Beauty White Rejuve Set, eh, ang daming nagsasabi, "Mami, paano na lang yung ginagamit mo ng R D L? Mami, hindi mo na ba gagamitin yun?" So ito, meron akong napiling isang comment na ito, sasagutin ko. So ang sabi niya, so ayan, nakikita niyo sa screen, "Congrats Mommy Wendie Vlogs. Ask lang po, since may Rejuve na ang You Glow Babe, paano na ang R D L Toner and Silka Cleanser? Hindi mo na ba gagamitin? Sana masagot, thank you." Ay talaga naman, pang Miss Universe ang tanong! Siyempre, sasagutin natin yan for today's video. At alam ko naman, Mare ko, na talaga naman nakilala niyo ako dito sa Silka and R D L. So ito yung Silka na may halong R D L. So ang tanong, gagamitin ko pa ba ito? Yes, of course, gagamitin ko pa rin ito. So i-explain ko sa inyo ha. Ito po si Beauty White Rejuve Set, mga mare ko, is Rejuve po siya. So mga mare ko, alam naman natin na ang Rejuve is hindi mo siya pwedeng gamitin ng pangmatagalan. Wala siyang pinagkaiba sa mga ibang brand na Rejuve Set. Ito lang talaga si You Glow Babe ang naiiba kasi mare ko, bukod sa packaging na napakaganda, tingnan nyo naman. Nakakita ba kayo ng Rejuve Set tapos ganito ang packaging? Ang bongga, di ba? So may hawakan siya tapos di pouch siya. Ganyan ka-cute ang packaging ng You Glow Babe. So hindi siya gumaya sa mga ibang Rejuve Set na nakikita natin na nakabox. At mga mare ko, alam nyo ba na bukod nga sa packaging ni You Glow Babe Beauty White Rejuve Set, ang pinagkaiba niya sa lahat ng mga Rejuve Set na alam natin is itong si Beauty White Rejuve Set ay merong ingredients na Polymnia Cinquefolia, a powerful ingredient mga mare ko na talagang makakapagpag-glow ng ating skin and yung mga pimples nyo, talagang matutulungan niya talaga na diminish. Yes, mga mare ko. And syempre mga mare ko, ang Rejuve Set yun nga no, good for one month lang ang paggamit nito. So hindi mo siya pwedeng gamitin ng matagal kasi mare ko, Rejuve siya. So sa mga nagtatanong, syempre gagamitin ko pa rin itong si Silka na may R D L as a maintenance. So ito pa rin ang gagawin kong maintenance mga mare ko, gaya ng ginagamit ko ngayon. Ayan, no? So kung ayun nga mga mare ko, gagamitin ko siya good for one month. Si Rejuve Set, kasi Rejuve siya, tandaan nyo yan, hindi pwedeng gamitin ng matagalan ang Rejuve Set kasi mare ko, alam nyo na ang mangyayari doon. And syempre kapag okay na, ayun na, pwede na tayo ulit bumalik dito sa Silka na may R D L. So sa mga naguguluhan, huwag kayong maguluhan. Isipin nyo mare ko, si Rejuve Set, one month lang talaga siya pwedeng gamitin, hindi siya pwedeng matagal gamitin. So ayun na nga mare ko, sana nasagot ko. And ayun nga no, sa mga gustong umorder nitong Beauty White Rejuve Set, available na to. Ayan, maglalagay lang ako ng link dyan sa aking comment section or dyan sa aking yellow basket para mag-order kayo. This is for only two hundred ninety-nine pesos. Yes, mare ko, two hundred ninety-nine pesos and kompleto na siya. Meron siyang rejuvenating soap, as usual, may toner, and syempre meron siyang night cream and sunscreen. Gumamit na kayo nito, mare ko, kung marami kayong mga pimples dyan. Ito, gamitin nyo to for sure, mare ko, hindi kayo magsisisi sa sobrang ganda ng mga products ni You Glow Babe, hindi kayo talaga magsisisi. This is for only two hundred ninety-nine pesos. So, ayun lang mga mare ko, no? Sana naliwanagan kayo. And ayun nga na for today's video. Bye!